Ayan, grabe po ang ulan. Pabalik. Ayan, so dito din po yung pinakahuli po atang inaayos. So, aayusin na rin sa wakas. Ayan, so good job po sa inyo.
Good evening po. So, meron po akong for upload ngayon. So, yung biyahe ko po ng pauwi ng Daet. So, update na rin po ito dun sa mga kalsadang inaayos kasi grabe nga po ang lubak-lubak sa kalsadang dinadaanan ko. So, sana panoorin nyo. Let's go!
Ayan, so pauwi po ako ngayon ng Daet. Gawa ng susubukan ko din pong i-road test yung aking motor at bagong palit po ng brake pad. Medyo mahigpit po kasi yung ano ng brake pad ngayon. So ayan, nandito na po tayo sa may ginagawang flyover o skyway. Ayan, ang lalaki po ng posting ginagawa nila. So natsyempohan ko na naman na hindi po traffic. Ayan. Ayan po, so sana po ay hindi po mag-stack up ang preno ko o kahit o pumutok ang hose ng nakakonect po sa caliper. Nahawakan ko po kanina nung sinubukan ko, napakainit na paso po yung daliri ko. Ayan po. Ayan. Ang sakit. Akala ko ay malamig. Paghawak ko po ay gulat na gulat ako. Ayan, so dito nga pala yung may traffic sa lugar na to. Ayan. Dito sa lugar na to ang traffic. Hindi tayo basta-basta makakadaan. Ayan. Ayan po ang traffic ngayon. Ayan po. So yung kabila ay ano, may malaking sasakyan po kasi.
Ayun, so ayaw ko pang makipagsapalaran dyan, baka kumaano pa tayo. Ayan, so kakalagpas ko lang doon sa traffic. Lagi po talagang traffic dito. Sa bibihira mo lang po matsyempohan na malinis. <laughs> Walang masyadong sasakyan. Lagi, lagi po ganun. Ayun, so magpapagas po muna ako dito sa may gasolinahan. Ayan po.
Magkano po yan, sir?
Full tank.
Kulay ano po?
Green. Paresibo ako, no? Paresibo.
Ano pangalan, sir?
Sa wakas ay aayusin na yung kalsada dito. Ayan. Napakatagal bago ayusin. Ayan po, oh. So, aayusin na rin sa wakas. Ayan, so good job po sa inyo at aayusin nyo na yung lubak dyan sa lugar na yan. Dito rin, so inaayos na rin dito. Ayan. So, nasemento na po yung kalahati. Ayan po. Buti na lang po at medyo maaliwalas po ang panahon ngayon. Ayan, so dito may mga lubak-lubak din. Dito sa may malapit sa papasok ng Guinayangan o Guinyangan, Guinayangan. Ayan po yung papasok doon.
Ayan, so update na lang po ako mamaya maya. Ayan po, so patuloy lang ang ating biyahe pauwi ng Bicol. So nakakamiss na po kasi yung anak ko. Parang laging gusto ko siyang nakikita. Siyempre, lalo na yung nanay ko, namimiss ko. Yun ang talagang namimiss ko, yung nanay ng anak ko. Ayan po, so dito po sa lugar na to ay inaayos na din po yung mga lubak-lubak dito. So sana tuloy-tuloy na ang pag-ayos nila sa mga sira-sirang kalsada. Katulad po nito, ayan. So kailangan po, ayan, katulad niyan, buti at kakaunti ang sasakyan. Ayan po, oh. So nasemento na nila. So parang kailan lang nakaraan linggo ay binubungkal pa lang yan. Ayan. So <clears throat> dire-diretso na po tayo para oh, dito traffic din. Ayan. So dito tayo dadaan sa gilid. So advantage po talaga pagka motor ang gamit mo kasi nakakasingit-singit ka. Ayan, ginagawa na din pala dito banda. Ayan, so nasimulan na din. Ayan, so nasemento, ang bilis nilang gumawa dito, oh. Nung nakaraan ay wala pa ito. Ayan. So ang bilis. Good job po sa mga nagtatrabaho dito. Ayan po. Ayan, so hindi nila pinadadaan yung mga motor Pagka talagang mahigpit sila. Hindi pwedeng sumingit-singit pagka may mga ganong scenario. Ayun. So sana itong nandito na to ayusin na din kasi lubak-lubak din. Ayun, so update na lang po. Ayan, so dito traffic din. Kasi may ginagawa din pong, ay may inaayos din po ang kalsada dito. Ayan, oo. So, may nagbubuhos pala. Kaya pala one lane lang dito. Ayan, oh. Mas pinadaanan na po nila yung bagong semento. Ayan, so hinuhukayan na din po dun sa kabila. So, 4 lanes na po ang magiging ano po ng kalsada dito. Ayan, so kaya medyo traffic sa mga biyahero at mga riders dyan. So, pag napanood nyo po ito, ito po yung mga kalsadang inaayos at winawidening. So, dito po nagkakaroon ng traffic pagka lalong-lalo na po sabay-sabay po yung malalaking ano truck or mga trucking. Ayan, so update na lang po ako mamaya. Dito, lagi din pong traffic dito sa lugar na to. Gawa ng parang sungkaan. Ayan, so pwede ka naman sumingit ka. So, ingat-ingat lang po. Baka mamaya may kasalubong. Ayan, so ang lalaki pa naman ng mga sasakyan na sinusundan ko dito. Ayan, so isa po ito sa nagko-cause ng traffic dito sa lugar na to. Ayan. So, hindi po tayo dapat maging kamote dito sa lugar na to. So, always po na nakatingin tayo sa kasalubong. Baka mamaya ay bigla tayo mag-overtake. Tapos, hindi natin maiwasan na ganun pala kabilis pa lalo yung mga kasalubong. Katulad dito, libre. Ayan, so kaya nag-overtake na ako. Ayan, so alam ko naman pong yellow lane yun. So, case to case basis naman po na kung pwedeng mag-overtake o hindi. So, Kaya nag-overtake ako gawa ng wala naman po kasalubong kanina. So, kaya okay lang yun. Okay, so update na lang po ako mamaya. Ayan, so pag hindi po natin nakikita na walang kasalubong, huwag po tayo mag-overtake. <laughs> Katulad doon, nag-overtake ako ay kasalubong pala. Delikado po yun. So, sa mga ibang riders na, huwag niyo po akong gagayahin. Ganun. So, nagmamadali po kasi tayo. Ayan. So, naandito na po tayo sa boundary ng Bicol at Quezon Province. Ayan, so tingnan nyo po, nandito na po tayo sa may arko. Ayan. So, hindi po tayo titigil dyan. Yung iba po ay nagpipicture-picture dyan. Pero ako hindi po. Dire-diretso lang. So, hindi pa kasi tayo ganon. Hindi pa tayo sikat. So, nagsisimula pa lang tayo sa ating motovlog. So, sana magustuhan nyo po ang aking ginagawang motovlog. Ayan. So, umaambon-ambon pati po. So, titigil po tayo doon sa may crossing gawa ng papahingahan po natin ang gulong tsaka yung brake. At masyado po sigurong napakainit na niyan at napakahigpit pa po masyado kasi bagong palit po ako ng brake pad. Ayan. So, update na lang po ako mamaya. Ayan, so dito na po tayo sa Tabugon. So, sakop na po ito ng Santa Elena. Ayan. So, titigil muna po tayo dito sa may kinakainan ko para mapahingahan po yung ating plate or disc ng brake. Ayan, so medyo mainit po dito. Kain muna. So, tingnan nyo po yung aking gagawin sa ano, sa may brake. Ayan, so uusok po yan. Ayan o, umuusok. Umuusok. Ayun, sobrang init po kasi. At mahigpit pa.
Ayan, so update na lang po ako mamaya. Ayan, so kakatapos ko nga lang po kumain. So minabuti ko na nga pong magbiyahe na para hindi po tayo abutan ng dilim. Kasi para mabilis po tayo makauwi. Ayan po. So parang umuulan po dun sa unahan na yon. Pero dala ko naman po ang aking kapote. Ayan po, update na lang po ako mamaya. Kasalukuyan po nandito na po ako sa <clears throat> papuntang bayan ng Santa Elena. Ayan, so kakalagpas ko nga lang po ng Tabugon. Ayan, so napakaganda po dito ng view sa lugar na to. Ayan. At maganda rin po ang daanan dito. Presko. Gawa na pong marami pa pong mga puno sa lugar na to. Ayan, so update na lang po ako mamaya-maya. So may maipapakita pala muna ako ng magandang view sa inyo. Ayan o. Ayan ang view. Ayan, so nandito na po tayo sa boundary ng Santa Elena at Labo. Malapit na naman po tayo dun sa may pinapagawang mga yung kalsada, yung mga dating lubak-lubak, inaayos na po nila ngayon. Ayan, so papakita ko po sa inyo ulit kung may pagbabago na sa kalsadang ginagawa nila. Kung matatapos na ba o matagal pa. Ayan, so update lang ako mamaya. Papakita ko po sa inyo. Ayan, so ang laki nga ng mga kasalubong kaya hindi pwedeng basta sumingit ang motor. Ayan. Ang laki pong dump truck. Ayan. Ayan po.
Ayan, so kahit papano ay wala pa rin pinagbago. So hindi pa rin pala nabubuhusan yung dito sa kabila. Ganun pa rin. Ayan, meron din pala dito isang malaking dump truck. At yung dito naman po sa kabilang ito ay nabungkal na. So kaso hindi pa, medyo matagal pa ito. Ayun. Ganun pa rin. So nung nakaraan ay ganun din yung ano, hindi pa po nabubuhusan. Ayan. Ayan, so nakikita nyo naman po yung inaayos dito. So, kung hindi po kasi aayusin to, eh masyado na pong malalalim ang lubak. So katulad po nito. Ayan. So nasimento na. Oh, may basag na agad. Yung kakabuhos lang, basag. Basag na naman. So kailan lang yun ginawa, basag na naman. Ito, so dito sa kabila. So ang tingin ko po dyan kaya nababasag ay hindi po masyado atang nadadasik ang lupa. Lumalambot kaya ayun, nababasag po yung semento. So kahit pa paano pwede naman pong gawa ng paraan dun. Ispaltuhin na lang para maging maganda po ang daanan. Ayan yung mga waiting na ano, so ayan. Update na lang ulit ako mga. Ayan, so kinakayod na rin dito. Oh. <laughs> May nag-iihi. Humarap ka! Huwag kang duwag! <laughs> Ayan, so siguro sa mga susunod na ano ay ito na po yung sisimentohin. Ito pong nasa kabilang ito. Sana madasik po ng ayos yung lupa para hindi po basta-basta nababasag yung semento.
Ayan, so update na lang po ako mamaya. Meron pa po tayong mga dadaanan na inaayos ang kalsada. So titingnan natin kung may mga pagbabago na. Ayan, so dito po may inaayos din pong tulay dito. So kaya may ginawa silang alternative way dito sa baba. Ayan. Ayan po yung naka-close bridge na yan. Ayan. Inaayos po nila yung tulay. Ayan na po. So may mga nailagay silang poste. Ayan. At ayan, may mga pinatong-patong silang sinirang kalsada na doon. At kakalagpas ko nga lang po dito sa may ginagawang tulay. So update na lang po ako mamaya-maya. Ayan, so ito po yung update dito sa lugar na to. So hindi pa po siya natatapos. Ayan, so meron pa po dun sa unahan po nito. Papakita ko po sa inyo kung may pagbabago na ba. Traffic dito sa may ano na to kasi may dumadaan na sasakyan dito sa kabila. Ayan po. Ayan, so napakaganda po ng view. So hindi po tayo pwedeng dire-diretso sa daan ng ito gawa ng ay kasalubong. Ayan po. So yan po ang update sa ginagawang kalsada dito. Ayun, may nagmamadali. Gustong magmadali. Gusto makarating sa kanilang patutunguhan. Ayan. So Dito na tayo sa huli. So ito na po yata yung meron pa po pala doon sa ano, sa unahan. So update na lang po ako, ma'am. Ayan, so dito na po yung pinakahuli po atang inaayos. May kasalubong kaya nakahinto po kami dito sa side na to. Ayan, so ito na nga po yung huli na inaayos sa lugar na to. Dito sa may iglesia. Ayan po. So meron pa po pala doon sa kabila. Ayan, pati pala po pala dito ay inaayos na rin. So ayan, nasemento na yung dito sa lugar na to. At binaklas na rin po yun dito sa kabila. Ayan, so kala ko po ay yun na yung pinakang huli. So, dito na rin pala ay binaklas na. So lubak-lubak na rin po kasi sa lugar na to. Sobrang tagal po ng ano, ayan, may kasalubong tayong taga-sira. Ayan, hindi nakinig yung isa. May kasalubong. Ayan, so hanggang dito na lang po ang aking update sa mga inaayos na kalsada. So wala na po ditong inaayos sa unahan. So hanggang doon lang po. So ito po ay sakop na po ng Labo, Camarines Norte. Yung mga pinakita ko kanina na inaayos. So hanggang dito na lang po. Sana patuloy niyo po subaybayan ang aking mga ginagawang motovlog o ano, kahit anong video na ginagawa ko. So maraming salamat po. Ayan, so may nadisgrasya pala dito nung nakaraan. Oh. Putik yan. Yan po yung sinasabi ko na kailangan po ay mag-ingat-ingat.
Ayan, so may naisingit na naman. May aksidente pala doon. Ayan, grabe po ang ulan. Pabalik na po ako ng Lopez Quezon ito. Grabe po ang ulan. Ayan. Ayan po. Sobrang lakas. Oh, grabe. So, hanggang dito na lang po ang aking video at grabe po talaga ang ulan.